Lumipat naman bigla ang eksena matapos ng ilang araw kinagabihan sa gitna ng kagubatan kung saan patuloy na dumadaloy ang tubig sa isang batis. Dito ngayon ay makikita natin ang Bishensinsa o ang Flying Serpent na umiinom ng tubig. Di kalayuan sa kanyang kinaroroonan ay mayroon naman tayong mapapansin na isang tao na nababalot ng bendahe ang buong katawan na hawak ang isang bato habang nakatago sa likod ng mga puno at halaman. Mayat maya pa ay ang pagtama ng malaking bato malapit sa nilalang, na siyang naging dahilan ng matinding pagkabigla nito kaya siya ay nahinto sa pag-inom ng tubig. Hindi alam kung ano ang nangyayari, natatarantang umikot ang kanyang tingin sa paligid upang malaman kung ano ito at kung saan ito nanggaling. Hindi niya ito naramdaman dahil mayroong tatlong paraan lang kung papaano nakakaramdam ang mga ahas ng mga bagay. Una ay ang tinatawag na columella, na nakakaramdam o tumutukoy sa soundwaves at vibrations. Ikalawa ay ang vomeronasal organ o kilala sa tawag na Jacobson's organ, na siyang kumikilala sa partikular na amoy na nakukuha ng dalawang hating dila ng ahas. Ikatlo ay ang espesyal na selula na tinatawag na Golay cell, kung saan sa tulong ng pit organ ng isang ahas, nakakadetek ang mga ito ng infrared upang matukoy ang galaw ng kanilang biktima. Kaya napangiti si Soryong dahil ang ibig sabihin nito, kung itatago nila ang kanilang amoy at init ng katawan ay hindi sila makikita ng nilalang, kaya mapapansin natin ang buong katawan ng grupo ay nakabalot ngayon ng takip. Bigla namang naagaw ang atensyon ni Soryong dahil sa pagtatanong ni Huayon kung kinakailangan ba talaga nilang suotin itong bagay, samantala nahihiyang nagsabi ang matandang patriarka na siya ay tinawag bilang Venom Lord sa buo niyang buhay ngunit unang beses niya lang na magmukha ng ganito. Paliwanag ni Soryong na para sa operasyong ito, talagang kinakailangan nila ang espesyal na kasuotan na gawa sa sapot ni Yowa, gayunpaman ang kasuotan na ito ay hindi ganap na naitatago ang kanilang presensya kaya huwag silang masyadong lumapit sa nilalang. Ito'y pinasang-ayunan ng matandang patriarka sa pagsasabi na ito'y kanyang naiintindihan, ngunit natanong niya kung papaano nila mahuhuli ang Bishensinsa nang hindi nag-iiwan ng kahit isang gasgas. Ipinaliwanag ni Soryong na mayroong bagay na sinabi ang kanyang ate na si Solpyo, at ito ay ang mga nabubuhay na bagay ay kinakailangang matulog at ng pagkain. Dagdag pa niya na siyang umagaw ng atensyon ni Huayon at ng matandang patriarka, na simula ngayon, patuloy nila itong susubaybayan ng ilang araw at sa bawat oras na susubukan itong kumain o matulog ay magtatapon sila ng bato para ito'y istorbohin. Saad pa niya ng may tuwa na hindi ito makakapag-atake o makakadepensa dahil hindi sila nito nakikita, at kung patuloy nila itong gugutumin at pupuyatin, unti-unti itong mapapagod at tuluyang babagsak di kalaunan. Dagdag pa niya na kahit gaano pa ito kamakapangyarihan kesa sa dalawampu't apat na vicious creatures, hindi nito kayang lampasan ang pagkagutom at antok.
Kasunod ay ang pagsasabi niya na mahihirapan din sila, kaya nagpakiusap siya sa lahat na gawin ang lahat ng kanilang makakaya. Subalit nagulat lang ang mga mandirigma ng angkan ng Tang na para bang hindi ang mga ito sumasang-ayon. Matapos noon ay anim na araw ang lumipas ng ganoon na lamang, kung saan ngayon ay makikita natin ang Bishen Sinsa na sinusubukang uminom ng tubig sa batis kahit na nanginginig na ito dahil sa tindi ng pagkapagod. Napapansin ito, kaagad na sumigaw ang isang mandirigma ng Beast Palace sa kanyang mga kasamahan na maghagis ng bato. Dahil dito, kaagad na nataranta ang Flying Serpent at napasigaw ng malakas nang hindi pa nakakainom ng maraming tubig. Kasunod ay mabilis itong lumipad papalayo upang tumakas, ngunit hindi siya tinigilan ng mga mandirigma at patuloy na hinabol. Sa huli, hindi na nito nagawang matiis ang matinding pagkapagod at pagkagutom kaya ito'y tuluyang nawala ng malay. Napansin ang pagkahulog ng Flying Serpent sa lupa, sumigaw ang isang mandirigma ng Beast Palace upang ipaalam sa lahat na ito'y bumagsak. Nagmamadali namang tumakbo si Soryong kasama ang mga miyembro ng angkan ng Tang na daladala ang malaking tela na gawa sa sapot ni Yuwa, kung saan ang sila ay makalapit ay kaagad nilang binalot itong nilalang. At ito mismo ang paraan upang mahuli nila ang Flying Divine Serpent o Bishen Sinsa nang hindi nag-iiwan ng kahit anumang gasgas at nang hindi nasusugatan ang mga mandirigma. Tuluyang nabalot ang nilalang sa tela, napahiyaw sa matinding tuwa ang grupo dahil sa kanilang napakalaking tagumpay. Ito'y sa tulong ng pamamaraan na tinatawag nila bilang Relentless Pursuit, o Heaven's Net, Earth's Web. Makalipas ng ilang minuto ay tumungo naman tayo sa loob ng kabundukan kung saan mapapansin natin ngayon ang binalot na Bishen Sinsa na nakatali sa isang malaking kariton habang napapalibutan ng grupo. Dito ay napabuntong hininga ng malakas ang matandang patriarka sabay sabi na ang nilalang na ito ay pinahirapan sila ng sobra. Natuon naman bigla ang atensyon niya sa ating bida dahil sa pagtatanong nito kung nagawa ba nitong masuri ang internal elixir o inner core ng nilalang, na sinagot niya ng oo ngunit hindi ito malaki, sapagkat ang chi nito ay maayos na pinagsama, isa itong pinong core na sapat sa dalawang malaking internal energy. Nagawa namang magulat ng todo si Huayon sa isiniwalat ng matandang patriarka dahil hindi siya makapaniwala na nagtataglay itong flying serpent ng ganoon kalaking internal energy. Kasunod ay ang pagsasaad niya sa kanyang kasintahan na si Soryong kung bakit hindi na lang nito isara ang kanyang mga mata at kunin ang inner core ng nilalang, na pinasang-ayunan din ni Solpio dahil hindi lang ito sampu o dalawampung taon na internal energy kundi ito'y may katumbas na buong isang daan at dalawampung taon. Wika din ni Huayon na hindi din naman ito napapaamo, at sa ganitong level ng inner core ay hindi siya magkakaroon ng problema sa pag-aaral ng martial arts. Habang patuloy na napapaisip ng todo si Soryong, dagdag pa niya na alam niya kung gaano nito kagusto ang mga lason, ngunit maaari na ang pagkakataon na ito ay hindi na muling darating o mauulit.
Pinasang-ayunan nito ng matandang patriarka sa pagsasabi na tama ang sinabi ng kanyang apo. Ito ay dahil sa ganitong antas ng inner core, makakaya nitong baguhin ang konstitusyon o katawan ng sinuman at palakasin ng husto ang kanilang internal energy. Dagdag pa niya na marahil maaari itong makalaya mula sa konstitusyon ng Ten Venom at makapunta sa mas mataas na antas. Sa lahat ng kanilang sinabi, napaisip lang si Soryong na ang pagpapahusay ng Ten Venom Constitution ay tunay na nakakaakit. Subalit ang Bishen Sinsa o Flying Divine Serpent ay napakabihirang nilalang, at dahil din sa kumikislap na kulay nito at kahangahangang palikpik, pati na ang kakayahan nitong lumipad kaya mahirap talaga sa kanya na ito'y bitawan. Dahil hindi pa rin makagawa ng desisyon ng ating bida, pasigaw na nagsabi si Solpio na makinig ito sa kanyang ate, samantala napakapit si Huayon sa kanyang braso at nagsabi na magdesisyon na ito ngayon, sapagkat sinabihan ni Soryong ang mga ito na bigyan siya ng ilang sandali upang makapag-isip. Nang bigla na lang siyang nahinto dahil sa nararamdaman nitong pagyanig ng kariton kung nasaan ngayon nakakarga ang Flying Serpent, nangangahulugan ng muli nitong pagkagising. Sa lakas ng pagpupumiglas nitong Bishen Sinsa, makikita natin ang kariton na umangat sa ere kaya sinubukan itong pigilan ng mga nakapalibot na mandirigma. Mabilis namang umakyat si Gupei sa itaas ng kariton subalit nag-alala pa rin ito dahil mukhang may natitira pang lakas ang nilalang, samantala natanong lang ng mandirigma galing sa Beast Palace kung ang nilalang ba na ito ay hindi mananatili. Patuloy naman sa pagpupumiglas itong Flying Serpent sa puntong napasigaw na ito ng todo. Dahil dito, nagsabi ang matandang patriarka na ang nilalang na ito ay masigla, na para bang hindi ito isang hayop na ilang araw na walang kinakain. Pero paliwanag ni Soryong na ang mga ahas ay maaaring magtagal ng isang buwan ng walang pagkain. Bagamat sinagot siya ng matandang patriarka na sa kabila nito, ito ay masama dahil ngayong nagising na itong nilalang, magiging matindi ang paglaban nito. Maya't maya pa nang tumahan ang sitwasyon ay makikita natin ang mga mandirigma na hinihigpitan ang tali. Pero nagsabi si Solpio na ang kanilang kariton ay nasira, kaya ang paraan ng paglipat nito ay isang problema. Saad ng matandang patriarka sa ating bida na hindi niya ito sinabi dahil alam niya kung gaano niya kamahal ang mga nilalang, ang ibang supling ay maamo at madaling alagaan, pero ang isang yun ay napakabagsik na kahit dalhin nila ito sa angkan ng Tang ay hindi niya alam kung saan nila ito ilalagay. Dagdag pa ng matanda habang nagpapalabas ng nakakatakot na mukha, na kung magpapatuloy ito sa marahas na pagpupumiglas, wala na silang pagpipilian kundi ang patayin ito at kunin ang kanyang inner core. Naririnig ito, biglang gumalaw ang Bishen Sinsa sa kariton dahil sa matinding pagkabigla at takot. Pansin naman ng isang mandirigma ang patuloy na paggalaw ng tela at pagpapalabas sa loob ng Flying Serpent ng kakaibang tunog kaya nagtaka ito kung ano ang nangyayari. Nagulat naman ang mga nakapaligid na nagbabantay ng mga mandirigma dahil sa biglang pagliit ng lalagyan ng Bishen Sinsa kung saan mayroong lumabas na mga usok.
Kasunod noon ay ang paglabas ng isang maliit na dila sa tela kasabay ng pagpapalabas nito ng isang kulay berdeng nagliliwanag na bola. Nakikita itong bagay, nagugulat na pasigaw na tinawag ng mandirigma ang ating bida upang ito'y tingnan. Ito ay dahil ang Bishen Sinsa o Flying Divine Serpent ay bigla na lang lumiit. Si Soryong na hindi makapaniwala sa pangyayari ay nababaliw na natanong kung ano ang sinabi nito. Pagkatapos ay ang nagmamadali niyang paglapit sa kariton. Nang siya ay tuluyang makalapit, bumungad kaagad sa kanyang harapan ang napakakyut na maliit na anyo ng Bishen Sinsa. Sapagkat hindi ito nagustuhan ni Soryong kaya siya ay napaluhod sa lupa at habang hawak-hawak ang kanyang ulo ay napasigaw siya na ito'y hindi maaari dahil nag-iba ang kanyang Flying Divine Serpent. Samantala hawak-hawak ang maliit na bola, nagsabi ang matandang patriarka na mukhang nanghihingi ito ng awa kapalit ng pagbibigay nito ng kanyang inner core, at hindi siya makapaniwala na may kakayahan nitong ipalabas ang sarili nitong elixir. Samantala habang pinagmamasdan ni Soryong ang Bishen Sinsa, napapakagat sa inis nitong naisip kung bakit niya ito ginawa dahil kung naghintay lang sana sila ng kaunti ay nakumbinsi nila ang matandang patriarka. Dali-dali niya namang kinuha ang nilalang at hinawakan sa leeg upang mabuksan ang bibig nito at pilit na pinakain muli ang iniluwa nitong inner core. Kaya sa pagkabahala, pinagsabihan ni Huayon si Soryong na siya ay kumalma. At sa ganoong hindi pinlanong paraan, nagtapos sila sa parehong Bishen Sinsa o Divine Flying Serpent at ang inner core nito. At dahil ito'y lumiit, nagawa nilang makabalik diretso sa Beast Palace. Lumipat naman bigla ang eksena sa sumunod na araw sa bulwagan ng angkan ng Beast Palace. Dito ngayon ay makikita natin na pinagmamasdan ng Palace Lord habang labis naman ang pagkagulat ng mga elder dahil sa nagliliwanag na bagay na nasa loob ng isang kahon sa kanilang harapan. Ito ay ang inner core na nakuha ng grupo. Saad ng Palace Lord na ito pala ang inner core galing sa Bishen Sinsa o Flying Divine Serpent. Samantala namangha naman ng todo ang isang elder dahil nararamdaman nito ang nakakaginhawang chi, kaya nagsabi siya na naiintindihan na niya ngayon kung bakit sinabi ng Venom General na isara nito ang kanyang mga mata. Subalit saad ng matandang patriarka na nasa loob din ng silid kasama ang dalawang bata, na bagamat sa masusing pagsusuri, ang chi na ito ay naglalaman ng inner ng Chi of the Heavens, kaya nagsabi ang Palace Lord kung ganoon ba at ito'y nakakapanghinayang. Si Soryong na hindi alam kung ano itong bagay ay nagtatakang natanong kung ano itong Chi of the Heavens. Ipinaliwanag ng Palace Lord na ang chi ng internal energy ay hindi lahat magkapareho, kahit na sa loob ng Beast Palace ang kanilang inner core method ay naiiba dahil karamihan ay naglalaman ng Earth Chi. Dagdag pa niya na ang poison art ng angkan ng Tang ay poison, subalit sa pinakapundasyon, sila rin ay Earth Chi kaya ito ang rason kung bakit ito nakakapanghinayang. Napunta naman ang atensyon ni Soryong sa matandang patriarka dahil sa pagsasabi nito na ang inner core ng Bishen Sinsa ay naglalaman ng Heavenly Chi, kaya hindi ito tunay na tugma sa pinapahusay nitong inner core method.
Dagdag pa niya na sa kasamaang palad, ang pinakamataas lang na makukuha nitong internal energy ay kalahati. Ngunit sa kabila nito, may tuwang nagsabi si Soryong na kahit ang kalahati ay napakalaking biyaya, kaya siya ay maayos lang kahit na ganoon. Sinagot siya ng matandang patriarka na ito'y mabuti at maghahanap pa rin siya ng paraan upang makakuha ng maraming chi para sa kanya kaya panatilihin itong ligtas ang inner core hanggang sa sandaling yun. Maya't maya pa habang hawak-hawak itong inner core ni Soryong, binati siya ng kanyang kasintahan sa pagkakaroon ng isang maswerteng oportunidad, na may tuwa naman itong pinasalamatan. Nang bigla na lang naagaw ang kanyang atensyon dahil sa biglang sabay-sabay na paglabas ng tatlo nilang alagang centipede sa kanyang damit kaya natanong niya kung ano ang problema ng mga ito. Nakikita itong inner core, na bighani ng todo ang mga insekto, kung saan dahil dito, dali-dali ang mga itong lumukso palabas para kunin ang inner core kaya nabitawan ni Soryong ang kahon at nahulog ang laman nito pero kahit na ganoon ay nagpatuloy sa pakikipagtunggalian ang tatlong centipede sa sahig. Hindi naman makapaniwala ang dalawang bata dahil nagsasakitan ang mga insekto dahil sa inner core. Dahil dito, pinagsabihan ni Huayon itong kanilang mga alaga at inutusan na silang lahat ay bumalik. Subalit hindi siya pansin ng mga ito at nagpatuloy lang sa pagiging agresibo sa isa't isa at pakikipag-away. Nababahala sa pangyayari, nagagalit na pinagsabihan ni Soryong itong kanilang mga alaga habang si Huayon ay napatakip na lang ng kanyang bibig habang naiiyak dahil hindi ang mga ito sumusunod. Dali-dali namang kinuha ni Soryong ang dalawa at pinagsabihan kung bakit kumikilos ang mga ito ng ganoon sa harap ng kanilang ina. Habang hawak-hawak ang dalawa, naisip ng ating bida na kapag nagpapalaki ka ng mga bata, siguradong madalas silang mag-aaway, pero hindi niya maipaliwanag kung bakit ang mga magkakadikit nilang anak ay bigla na lang kumilos ng ganoon. Nang bigla na lang naagaw ang atensyon ni Soryong kaya siya ay napalingon at nagtaka ng todo. Kasama ni Huayon, kanila parehong napansin ang isa nilang alaga na nagliliwanag. Hindi naman makapaniwala si Soryong sa kanyang nasisilayan, ito ay dahil ngayon ang isa nilang alagang centipede ay napupuno ng kulay asul na enerhiya habang nagliliwanag ang buong katawan. Natitigilan sa kanilang kinaroroonan, kanilang naunawaan na ang kanilang alaga na si Cho ay nagawang malunok ang inner core, kung saan ngayon ay nagpalabas ito ng nakasisilaw na matinding liwanag na siyang bumulag sa kanila ni Huayon at Soryong sa puntong sila ay napapikit at napatakip ng kanilang mga mata.